Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga backyard farming. Ngayon po ay alas 4 ng hapon. Ang ibabahagi po namin sa inyo ngayon ay patungkol po sa aming mga baboy. Bago po muna tayo dumako sa ating pag-uusapan, ang muna pong tatapusin yung pagkain dito sa mga manok. Sila po kasi yung huli namin pinapakain pagkatapos pakainin ng mga baboy, rabbit. Yun po ang nahuli, ang mga patot manok. At yun nga po, nakita nyo, humahapo na yung ibang mga sisiw dyan sa puno ng rambutan. At pagkatapos naman po ay papasyalan ko din po yung aming mga tanim dito. Tingnan po kasi namin kung meron na pong namunga. At para po ma-monitor po. Katulad po nitong ampalaya. Yan, nag-start na siya magbunga. Meron po akong isang nakita. At kahit papano po, mainit ang panahon. Maganda-ganda ang kanilang tubo. At sinusuportahan na lang po namin ang pagdilig sa umaga pagka wala pong ulan para po ay mamunga pa rin sila ng maayos kahit na tag-init. At ito nga po, nakita ko yung mga santan dito, kulay violet po yung bulaklak. Natuwa po ako dyan, no? Lavender yung kulay ng santan namin dito. Ayan. At medyo meron nakita rin po ako dito na yung papaya. Malaki-laki na rin po yung mga bunga ng papaya namin dito. At pwede na po yan gamitin sa pangtinola. Ayan po, ang dami po namin ditong puno ng papaya eh. Kasi po pagka kailangan namin maggulay ng papaya, kailangan namin magtinola sa manok at sa iba pa pong mga luto ng gulay. Meron po kaming magagamit. Yan po ang mga papaya. Mga tatlong puno po yan, kahit hindi po sila gaano ka tataba yung puno, pero mabunga naman po. Tapos po meron po kami ditong kamatis, nag-iisa lang yan. At namumunga na rin po siya. Tinitingnan nga po kung may hinog na yung bunga niya para pwede na pong ma-harvest. Pero hindi pa po masyado, kulay green pa. Medyo papahinugin pa po natin yan. Nakuha lang po namin yan sa tae po ng kalabaw. Nakita namin may tumubo dun sa tae ng kalabaw na kamatis at tinanim po namin. At tayo naman po ay dadako na po sa ating topic ngayong hapon. At ito po ay patungkol po sa aming mga baboy. Sinabi ko kanina nung umpisa. Kaya yan po, nakita nyo po yung mga biik namin. Yan po sila ay 2 weeks old ngayon. Nakikita nyo po, medyo may Bilog-bilog na ang kanilang katawan at maliliksi na sila. Malilikot na. Naglalaro na po. Ayan. At ang topic po na aking ibabahagi ngayon ay patungkol nga po sa aming baboy. Yan, nakita nyo sila. Ngayong ika 2 weeks na sila. Hanggang sa mawalay sila dyan. Hanggang sa maging fattening sila at hanggang sa ma-harvest po sila. Ang aking pong ibabahagi ay yung pamamaraan po kung paano po maiiwasan yung ating mga struggle sa pagpapalaki po sa kanila at yung mga stress po na pwede nilang maranasan kaya po sila ay nagiging bansot. Pero sasabihin ko po sa inyo, hindi po ako eksperto. Ito pong mga sinasabi ko lang po dito at binabahagi ay base lang po sa aming karanasan dito po sa aming babuyan. Simulan na lang po natin dito sa pagpili po ng lahi na ating ilalagay sa ating inahing baboy. Katulad po nito, ang aming pong napili na ilalagay sa inahing baboy namin nung siya ay inay ay lahi po ng Duroc. Kasi po yung Duroc ay mabilis pong lumaki. Yun na po ang isang hakbang na pwede nating gawin para po ang ating gagawing fattening kapag po sila ay nawalay ay maganda pong palakihin. At ang susunod naman po, ang ating iiwasan po talaga ay alam po itong lahat ng mga magbababoy ay ang stress po. Dapat po ay hindi po natin sila may stress simula po ng kanilang pagka silang hanggang sa sila po ay mawalay, hanggang sila po ay maging fattening. Ano-ano po ba yung mga stress na pwede nilang maranasan? Halimbawa po, itong pagkasilang nila ay yung sobra pong dami ng kanyang anak, kulang po yung dede ng kanyang biik, ay meron na pong stress agad na makukuha yung kanyang biik. At ang isa pa pong pwede makastress sa kanila ay pag yung hindi po sila makadede sa tamang oras po sa kanilang nanay. At ang susunod naman po kapag mawalay na, sa oras na po ito, meron po silang stress na mararanasan dahil po maninibago ang kanilang katawan dahil wala na nga po ang kanilang nanay.
Kaya ang pwede po natin gawin na aksyon kapag magwawalay ay wag po natin iwawalay yung mga biik. Ang iwawalay po natin is yung nanay po. Ang tatanggalin natin sa kulungan nila para po hindi sila manibago dun sa kulungan ng paglalagyan nila. Kung dyan na po sila sa kulungan nila simula pa nung sila pinanganak hanggang iwalay yung nanay nila, di po sila mahihirapan mag-adjust. At sa susunod naman po, sa nursery stage nila, dyan na po magsisimula yung mga stress na kanilang mararanasan dahil nga po inalis na ang kanilang nanay, maninibago sila, ma-upset po ang kanilang mga sikmura dahil sa transition ng kanilang pagkain. At ang gagawin na lang po natin, wag natin po masyadong biglain yung ating pakain sa ating mga biik na gagawing fattening dahil po mas maganda na lang yung kumain sila ng 5 beses o 6 na beses na paulit-ulit kaysa sa marami tayong magbigay, magtatay naman po sila. Doon po magsisimula yung stress nila sa pagtatay dahil masisira nga po yung kanilang tiyan dahil hindi pa po sila sanay sa madaming pakain. Ang pwede naman po natin gawin doon ay dapat magstay sila sa nursery pen nila hanggang 45 to 50 days nila bago natin sila dalhin dun sa kanilang fattening cage po, dun sa kanilang kulungan na ng medyo malawak. At tatandaan po natin ito, hindi po naman po pwedeng sobrang laki yung kanilang kulungan dahil pag sobrang laki po, itatakbo sila ng tatakbo at masasayang yung kanilang kinakain. Pag sobrang liit naman po, pangit din po dahil masisikipan sila, hindi sila lalaki ng maganda. Kaya yung tama lang po dapat na sukat, yung tamang laki at hindi rin sobrang liit. Yung katamtaman lang po para sa ating mga inaalagaang baboy. Tulad po nito, ang aming kulungan na 3 baboy dyan, yan po ay talagang para sa 3 lang po yan. Kapag ka nasobra na ng isa, naging 4 sila dyan, ay masikip na po yun at di na sila lalaki ng maayos. Kapag ganito naman po, pag mag-isa lang naman sa kulungan, ay pangit din po. Kasi po, sobrang luwag po niyan para sa kanya at hindi rin po maganda sa kanya kasi matatakbo siya ng tatakbo kapag naglaro siya. Masasayang po yung kanyang kinain. At iyan, nakita nyo po yung aming tatlo na yan. Sila po ay nasa 1.5 months pa lang yan sila. Going to 2 months pa lang sila itong katapusan ng April. Pero magaganda na po ang kanilang katawan dahil nga po ang lahi po niyan is Duroc din. Kaya sabi ko po sa inyo, mas maganda po talaga yung gawing fattening is pag Duroc po.
At panghuli po ay huwag po natin kakalimutan magpurga kada transition po ng kanilang pagkain. Pre-starter to starter to grower stage po. At bago po ako magtapos, kami po hiling sa inyo na pasubscribe po ng aming channel upang lumago pa po ang channel na ito at makitulong din po sa iba. Pati na rin po ang inyong mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At dito na rin po magtatapos ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat at happy farming po.